Yo, what's up mga boss? Dito sa video na to, matutunghayan natin ang maaksyon na paliga ng larong basketball dito sa Barangay San Miguel, Llorente. Huwag na natin patagalin pa at eto na nga, nagsimula na. Si Kalaban unang aarangkada. Pero medyo malagkit ang depensa ni Kuya Yayan, kaya nag-struggle sila dyan. Kaya yan, siniguro niyang walang makakaagaw sa chocolate. Kaya niyakap niya na maigpit. Nailusot niya naman yon kahit papano. At binigay sa kampi niya sa gilid. Bumitaw pero nagambala kaya kakapusin. At shoutout nga pala dito sa committee ni Boss Along. At nagpatuloy ang talbugan. Kuya Mamak pinasa sa kalaban niya. Bait-bait niya. Pero ito si Kuya Yayan, galit na galit na umarte. Siyempre para maka-free throw. Tapos yan, bilis ng karma. At dito sa pangalawa, naipasok niya na. Ayan na naman si Kuya Yayan. Nandun na naman si Kuya Totoy sa baba. Signature move ng kupunan. Tapos dito, ayan na naman signature. Pero naunang pumirma ang kalaban. Kaya sa kanila napunta. Si kalaban nagagawa ng paraan. Pumasok, nagtinikling sa gitna, pinasa sa labas. Palobong tira, pasok yan. Pero hindi papayag dito si Kuya Yayan. Sa gilid, teardrops naman ang bawi niya. Swak na swak mga boss. Kuya Yayan ulit ang didiskarte. Binigay kay Kuya Mamak, buwelong-buwelo. Nahuli ng kalaban. Pero nandyan ang pamatay sunog na follow up ni Iron Man. At ito ang bawi ni Kuya Mamak. Hinimas pa ang board, pampaswerte daw sabi niya. Kuya Yayan na naman ang gagawa ng paraan. Pinasa kay Iron Man. Pero hindi kinaya ng garter ng bra niya. Kuya Mamak mula sa kabila, sama ng tingin sa ring. Diniretso niya na. Di papasok pero may foul. Unang tira sa free throw, pumasok. At ang pangalawa, pasok din. At napatime out ang mga kolokoy. Pahinga daw muna. Medyo magaling din talaga ang kalaban. Kaya kailangan ng buwelo. Back to the ball game. Kuya Yayan from downtown. Bang! Malaking bagay yon at medyo dikit talaga ang laban. At eto na mga boss, si Michelangelo. Dribble-dribble konti. Binigay kay Kuya Ken. Walang mapasahan kaya babalik na muna. At ititira na nga ni Michelangelo. Bumbunan lang tinamaan mga boss. Kuya Yayan naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay Kuya Totoy. Tinira niya na. Hindi papasok pero nandyan si Kuya Mamak para sa rebound. Bigay kay Iron Man pero nagambala. Sumabit daw yon sabi ni Ref. At tuwang-tuwa sa nangyari. Unang subok sa free throw, kapos palad. Pangalawang tira, noo lang tinamaan. At dito si kalaban naman nagagawa ng paraan. Eto na, didiskarte. Medyo umangat sa kabila kaya binigay niya na. At tumira na nga with feelings. Di papasok at makukuha ni Kuya Totoy ang bola. Kuya Totoy, turnaround jumper. Sumobra konti. Tapikan ng bola. At mapupunta kay Iron Man. Easy two points para sa kupunan. May sumabit pa nga at makakatanggap ng gantimpala. Naipasok niya rin. Kuya Totoy ang may tangan ng bola. Ibibigay kay Rapido. Rapido dire-diretso. Bumitaw at kinulang sa malunggay. Rapido ulit tumatakbo. Pa-board na tira. At board lang talaga. Kuya mo J J ang gagawa.
Papasok sa gitna, may humarang. Pinasa kay Rapido. Rapido, drop pass kay Kuya Totoy. Hindi gagana. Sa kanya pa din pero ayaw pa rin talaga. Kaya dito medyo kinalmahan muna ng tropa. Inantay muna makabalik ang lahat. At eto na, didiskarte na dito si Kuya Yayan. Sinimulan niya na at binigay kay Michelangelo. Papasok sa gitna, tumira at kitang-kita ni Rep yun. Unang subok niya sa free throw, medyo kapos. At ang pangalawa, medyo alanganin ng tama. Buti na lang hinigop ng ring. Tumatakbo na naman mga kolokoy. Nauna na pala dyan si Michelangelo. At madadagdagan ang score ng tropa. Pero di pa dito kontento si Kuya Yayan. At ayan na naman ang paboritong ligaya sa gabi't araw. At sabi dito ni Kuya Yayan, teka lang, kalmahan niyo lang muna. At binigay niya na kay Kuya Mamak. Kuya Mamak nakita si Kuya Totoy. Pero madulas daw ang lollipop. Eto na si kalaban, dire-diretso. At kinaliwa pa. Galing din ng kalaban mga boss. Kuya Yayan gusto bumawi. Tumira ng tres, Marites. Di papasok pero nandyan si Iron Man. Umangat lang konti, tumira. Di ba? Wala. Ah, ang galing. Dito si Kuya Yayan na naman may tangan ng bola. Ang ganda ng pasok pero kinulang sa pektos. Sayang yun. Pero sabi niya okay lang yan, babawi tayo. Binigay kay Kuya Mamak, power move sa gitna. Bang! Kuya Yayan, mukhang may plano. Ayan na nga pero matatapik ng kalaban. Ayan na naman si Kuya Totoy. Sobrang dikit nun kaya makakuha ng foul. Unang subok niya sa free throw line. Pasok yan. At itong pangalawa, siyempre, siniguro niya na rin. Sumenyas na naman siya sa gilid. Kuya Totoy, jump shot. Medyo kinulang sa kalabasa. Gustong bumawi dito ni Kuya Yayan. Kaya yan, pinasa niya sa board. Diba? Kabawi. At dito, medyo lumaki na ang lamang ng tropa. Kaya medyo naging malagkit ang depensa ng kalaban. Kuya Yayan sa tres, yes sir. Pakit-kit siya bumalik dyan. Kuya Mamak, dire-diretso at in-uppercut ang ring. Pero sabit yon kaya titira sa free throw line. Unang tira, swak na swak. Pangalawang bitaw, ganun din ang resulta. Kuya Yayan na naman para sa ekonomiya. Pinasa kay Kuya Totoy. Kuya Totoy, paboritong spot. Bumitaw. Pasok yan, bebe. Clap, clap. Iron Man mula sa kabila. Sabi niya, teka, kaya ko to mag-isa. Pero medyo nailang kaya pighati ang resulta. Kuya Yayan, dire-diretso sa gitna. Nag-fake, tumira. Kinapos, pero makukuha ni Kuya Totoy ang rebound. Labas niya muna at tumira sa gilid. Hindi rin pumasok. At yan, pumasok yung referee kaya naharangan na kami. Kuya Yayan sa gitna didiskarte at umarte. Sa three-point line pala yon kaya tatlong biyaya ang matatanggap niya. Unang tira niya, positibo resulta. At dito sa pangalawa, batok lang tinamaan. At itong pangatlo, sinigurado niya na mga boss. Malaki ng kalamangan ng tropa dito. At kapos na rin sa oras ang kalaban para makabawi. At eto na nga, sumenyas na si rep. Kaya ayan, nag-apper-apper sila dyan. Pakita ang tao syempre. Ang galing ng kalaban. Nice game. Sa uulitin mga boss. At syempre, maraming salamat sa mga nanood. Follow for more. Love you.